Pinutol na paa ng rabbit, kunin raw at ingatan, isa palang napakabisang pampaswerte, lalo na nga sa mga sugalan. Halika at alamin kung papaano nga ba ito isasagawa. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang iba't ibang gamit ng paa ng rabbit na ikaw raw mismo ang pumutol at ang step by step kung papaano nga ba ito gawing mabisang pampaswerte. Maaring may tatanong mo siguro, bakit nga kaya naging pampaswerte ang hayop na rabbit? Isang uri ng hayop na nagtataglay ng mahahabang tenga, malalaking mata at malalakas na binti. Kadalasan nga silang ginagawang pet o alagang hayop sa bahay. Subalit ang mga rabbit ay natural na namumuhay sa mga kagubatan, sa ilalim ng mga naglalakihang mga puno o sa ilalim mismo ng lupa. Ang mga rabbit rin ay mayroong mahigit sa 305 uri o breeds, kabilang na nga ang mga ligaw o pangkaraniwang lahi nito. Popular nga ang mga rabbit o binansagan ding bunny sa halos lahat na bahagi ng mundo dahil maraming gamit ang hayop na ito. Mainam silang gawing damit, pagkain, alaga sa bahay at pinagmumulan ng ilang art inspirations. Ang lalaking rabbit ay tinatawag nga na bucks, ang babaeng rabbit naman ay does, at ang matatandang rabbit naman ay coney at bunny para sa mga maliliit pa lamang. Pinaniniwalaan din na sa kalagitnaan ng ika-19 na siglo, ang mga rabbit daw ay naging kaibigan na ng mga tao sapagkat bago pa ang panahong ito sila ay kabilang sa mga daga na nagiging peste sa mga sakahan. Subalit bakit nga ba naging mabisang pampaswerte ang rabbit o ang paa ng isang rabbit? Ito ay sapagkat pinaniniwalaang dahil sila ay may kakayahang maglakbay sa ilalim ng lupa, nagagawa nilang makipag-ugnayan sa mga elemento o mga espiritong nananahan doon. Ang paggamit ng rabbit foot bilang pampaswerte ay nagmula pa nga sa African-American beliefs na kung tawagin ay hoodoo, na maikukumpara nga natin dito sa panahon ngayon bilang isang kulto. Kung noon ang isang buong rabbit ay ginagawang pampaswerte, nang kalaunan ang paa na lamang nito ang pinagkakainteresan. Ito marahil ay dahil sa ibang hygienic na rason.
Subalit huwag ka basta-basta humuli ng rabbit at kumuha ng paa nito dahil ang kaliwang paa sa hulihan ang sinasabing may taglay na bisa. Halika at ituturo ko kung papaano ito dapat isagawa. Sa ilalim raw ng kabilugan ng buwan na maaring Friday the 13th o pangkaraniwang Biyernes, magtungo ka sa sementeryo at manghuli ng rabbit. Sa ibabaw ng isang puntod o nitso ay putulin mo ang kaliwang paa nito sa likuran. Maaari mo pa itong pakawalan o kaya naman ay gawing pulutan. Pinaniniwalaan na higit itong malakas lalo na't ikaw mismo ang pumutol nito. Ibabad ito sa alkohol sa loob ng 2 araw. Pagkatapos ay ibabad naman sa borax o detergent booster sa loob din ng 2 pang araw upang ito ay matuyo at malinis na rin. Huwag kang mag-alala, ang paa ng rabbit ay wala masyadong laman, kundi pawang mga ligaments, kung kaya mabilis din itong matuyo. Pagkatapos ay maaari mo na itong gawing keychain at magdadala sa iyo ng pambihirang swerte sa sugal, sa pag-a-apply sa trabaho o sa mga kompetisyon at gayon din sa kabuhayan. May tanong ka pa syempre, swerte rin ba ang mga nabibili mo lamang na rabbit foot sa mga tindahan o online? Opo, subalit hindi kasing bisa ng iyong personal na kuha. Hindi lamang magandang aksesorya, mainam na maging pampaswerte rin, di ba? Kaya ano pa ang inaantay mo? Humanap na ng rabbit's foot. Subalit palagi pa rin nating tatandaan na ang lahat ng ito ay pawang gabay lamang natin sa buhay. Nasa sa atin pa rin ang ating ikakaasenso. Manalig sa Diyos at magtiwala sa ating kakayahan. Cat's Eye Gemstone, isang bato na magbibigay sa iyo ng malakas na pakiramdam at liksi ng kaisipan. Isa rin palang pampaswerte? Subalit, bakit hindi ito para sa lahat? Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin ang naiibang mga kakayahan at bisang tinataglay ng Cat's Eye Gemstone. Kaya kung bago ka pa lamang sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads.
Ano nga ba ang cat's eye gemstone? Ang cat's eye gemstone ay nagmula sa mineral na kung tawagin ay chrysoberyl, na kadalasang naglalaro sa mga shades ng kulay na dilaw at berde, o kaya ay ang pinaghalong kulay nito, na maaaring mag-iiba-iba rin ang kulay kung ito ay matamaan ng liwanag. Subalit binansagan itong cat's eye o animoy mata ng isang pusa dahil sa kakaiba nitong katangian na animo nga'y mga mata ng pusa na mayroong kakaibang ilusyon o marka ng liwanag o anino sa gitna nito. Ang animoy mata o liwanag o marka sa gitna ng batong ito ay bunga nga ng pantay-pantay na mga linya o fiber na nakapaloob sa mineral na ito. Ang batong ito rin ay kadalasang namimina sa mga bansa gaya ng Sri Lanka, Brazil at India, at minsan ay meron din sa South Africa. Binansagan nga ang batong ito na cat's eye dahil ito ay kahawig na kahawig nga ng pungay ng mata ng isang pusa na sumisimbolo ng kapayapaan at tiwala at gayon din ng liksi ng kaisipan. Alam mo ba na mayroong mga tao na ipinanganak rin na mayroong cat's eye syndrome? At gaya ng cat's eye gemstone, ito ay animoy mistulang mata rin ng isang pusa. Ngunit saan-saan nga ba karaniwang makikitang ginagamit ang batong ito? Ang batong cat's eye ay karaniwang ginagawang alahas, pendant ng mga kwintas at bato ng singsing. At ayon sa pag-aaral ng batong ito, ito daw ay nakakatulong sa tao upang maging silang alisto at manatiling malinaw ang kaisipan. Nagtataglay rin ito ng kapangyarihan at kakayaang protektahan ang mga may suot nito laban sa mga negatibong enerhiya sa kanilang paligid. At dahil pantaboy ito ng mga bad elements, kung kaya naman napakainam din itong pampaswerte. Subalit kung mayroon kang singsing na nagtataglay ng cat's eye gemstone, ay marapat na isuot mo lamang ito sa iyong middle finger o sa iyong hinlalato ng iyong kanang kamay. Sa umaga ng araw ng Martes, bago lumubog ang buwan at bago naman sumikat ang araw. Na kung ikaw ay nasa Pilipinas, ay maaaring nasa pagitan ito ng alas 5 ng umaga hanggang alas 6.
Subalit may isang kaalaman na hindi batid ng karamihan na ang cat's eye gemstone pala o ang pagsusuot ng batong ito ay hindi angkop o pwede kahit kanino lamang. Dahil ayon sa astrolohiya, pawang ang mga tao lamang na may numerong 7 ayon sa Ketu ang siyang nararapat magsuot nito upang gumana at higit na maging malakas ang bisa ng batong ito. Sila ay ang mga tao o ang mga individual na ipinanganak raw sa araw na pumapatak sa 7, 16 o 25 ng bawat buwan. Kung kaya dapat batid mo muna ang mga bagay na ito bago ka bumili o magsuot ng singsing, kwintas o mga alahas na nagtataglay ng batong ito. Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. Para sa mga kakaibang kwento ng inspirasyon, kaalaman, hiwaga at misteryo, ako pa rin ang inyong lingkod, ang inyong best para sa BHES TV.